Hello, magandang araw po sa inyong lahat. My name is June and welcome back sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Kasalukuyan pong may nagaganap na hearing dito po sa Congress. Ito'y Joint Quad Committee hearing tungkol po sa EJK, Extrajudicial Killing. At meron na naman pong panibagong witness na pinulot mula sa kulungan itong mga kongresista. Hindi nga lang alam natin kung kaninong witness to, kung sino ang nag-present nito. Bago na naman din po ang kanilang script. <laughs> Kasi binabasa eh, yung salaysay eh. Dito ka po matatawa. Nung una pa lang, kung inyong panonoodin ito mamaya, live kasi ito eh. Kung mamaya pa, kung panonoodin nyo, dalawang witness ito, meron silang sinumpaang salaysay na isinulat nila at may pirma nila. So, gawa po nila yon, gawa nila. Nung pinabasa na ni Barbers, si Barbers ang chairman eh, yung kanyang salaysay, yung isang nauna. Nung binabasa na, mga 3 lines pa lang ang nababasa. Natawa na ako. Kasi hirap siyang basahin yung salaysay na siya ang gumawa, ano? At may pirma pa niya. Hirap siyang basahin, tapos maririnig mo sa mic, ano to, ano to, ano? Hindi niya alam. <clears throat> Matatawa ka talaga. Una pa lang sabi ko, patay na naman. Scripted na naman ang mga witness na napulot sa kulungan. Ito po kasi ay nakulong sa Davao sa kulungan, Davao City sa kulungan, no? Hindi ko alam yung pangalan ng kulungan nandun sa Davao City. Meron silang tinira, tinumba doon sa loob ng kulungan na tatlong Chinese national. At ang kwento nila, may kumausap sa kanila at may pinatatrabaho sa kanila at magbabayad daw ng 1 milyon kada manok, yung pa ang termino. 1 milyon kada Chinese national. No, tatlo yon, so 3 million. At may pangako pa sa kanila na kaligtasan o kalayaan. So, mapapalaya sila. <clears throat> At nung natapos na nila yung trabaho, sa madalit sabi, Natumba na nila sa pamamagitan daw ng balisong sa Bartolina, no, sa loob. At nung tapos na yung trabaho nila, pinahagis sa kanila sa labas ng selda yung balisong, pinahagis sa kanila at <clears throat> pinusasan daw sila nung lumabas. At nung naglalakad daw sila, may nagring na telepono.
The next to interpolate
Wait lang.
is
Ito yung
Congressman Bong Teves. Congressman Teves, you're recognized.
kasalukuyang hearing na nagaganap, no?
Mr. Chair,
Pero mamaya na yan.
Mambabatas, magandang hapon po.
<clears throat> So, nung naglalakad na sila, no? Kasama siyempre yung mga tao, yung mga opisyal ng kulungan doon. Nagring daw yung phone nung isang binabanggit ng, hindi ko na naaalala yung pangalan eh. Nagring yung telepono at sinagot daw. At nung nagsalita na yung tumawag, nabosesan daw niya nito ng witness na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi kilala daw niya yung boses. At nung bago nila gawin, nung kinausap sila, bago nila gawin yung pagtumba, eh galing daw ito sa taas. No, so meron ng idea parang ganon. Na galing sa taas, eh sino ba yung nasa taas? At yung taga-gobyerno yung kausap nila. <clears throat> So, meron pa siyang dinagdag na noong pagkatapos yata tumawag, okay na. Nabanggit pa si Pangulong Duterte. <clears throat> Narinig nung isang witness. Nabanggit daw si Pangulong Duterte. So in short, ang sinasabi nila, ang nagpatumba si dating si PRRD, no? 'Yun ang nagpatumba. So, again, hearsay na naman, pero this time matatawa talaga kayo pag binasa na nila yung script nila. Talagang uutal-utal, tas ang bagal, kasi kung ikaw ang gumawa nung salaysay mo na yon, sinumpa ang salaysay mo na yon, kabisado mo, ikaw gumawa eh. Eh dahil hindi ka gumawa, hirap kang basahin ngayon. Kahit naka-print ng, kahit naka-computer yung mga letter doon, hirap siya basahin.
Ibig sabihin, hindi siya ang gumawa, no? <clears throat> Pinulot sila sa kulungan. At eto, babasahin nyo lang. Kunyari, ito yung sinumpang salaysay nyo. At nung nag-interpellate na yung mga kongresistang mga taga-administrasyon, yung dalawang congressman na nagtanong, tinutulungan pa silang sumagot. <laughs> Tinutulungan sila ng tamang sagot. Ay, ang dami kong tawa kanina habang nanonood ako. Sabi ko, panibagong script na naman, panibagong moro-moro o lutong Macau. Itong ginagawa nilang investigasyon dito sa Congress. Eh talagang lutong Macau. Itong extrajudicial killing, ang tawag dito dati, salvage. <laughs> Salvage po yan dati. <clears throat> Dati na natin yan naririnig at dati na may gumagawa niyan. Dati na po. Ang dami nga natin napapanood sa mga pelikula niyan eh. Nangyayari kasi sa totoong buhay eh. So, yung iba, may mga kriminal na labas-pasok sa kulungan ang tawag eh. Yung ibang mga ganon, ilang beses na nakulong, lalaya, kukulong na, mahuhuli na naman, kukulong na naman, labas-pasok. Yung iba, tinutumba na yon. Tinutumba na yun. Siyempre, hindi aaminin ng pulis yan. Sasabihin ng laban. At naalala ko nung yung bago pa lang si Pangulong Duterte, kakaupo pa lang, marami nang tumutumba, no? May mga tinatanong yung iba eh. Napanood, naalala ko lang to eh. Alam mo sagot nila? Pabor sila. Pabor sila kung ito man ay salvage, kung ito man ay nanlaban o hindi. Pabor sila na ano eh. Eh, ewan ko, opinion nila yan eh. Kasi, ewan ko, siguro, pag binuhay mo pa, baka yung anak nila ang mabentahan pa ng droga o mahal nila sa buhay at yung maging problema ng pamilya nila kapag na-addict na. Naalala ko lang yun. May mga taong napapanood ko sa video eh. <clears throat> Sa YouTube eh. Pabor sila. So, ongoing, ito po yung mga witness, dalawa po sila. Laksan kaya natin para mapakinggan nyo.
Ito lang binubuno ko yung ngayon sa tatlong Chinese.
So in other words, malapit ka na rin lumaya.
Opo.
Kasi 3 years and 6 months and 1 day ata yung ano mo, di ba? Yung penalty sa inyo.
Opo, Your Honor.
Ganon din si Andy. Andy, ganon ka din.
Opo, Your Honor.
Okay, so kung malapit na kayo makalaya dahil after so many years, si Andy ata, 25 years ang pinuno mo, no?
Si Dan Fernando po itong
Yes po, Your Honor.
1999 ka pa nandun.
nagsasalita.
1999 po ako nandun pa sa City Jail po.
So in other words, mga 3 taon na lang ang bubunuin nyo. Ano?
Opo.
Hindi ko kasi ma-gets eh. Ano makukuha nyo on trying to tell your story in this committee? Ano yung parang benepisyo sa inyo?
Ano po, Your Honor?
Ang ibig sabihin, dahil sa ginagawa nyong ito, no, na nagbuwis na kayo ng mahabang panahon sa kulungan, 25 years, kamo. Ikaw naman, 21 years. So magbubuno na lang kayo ng another, more or less, mga 3 taon. Laya na kayo. Kasi sa pagsasabi nyo ng totoo ngayon, o na sinasabi nyo na totoo, eh, maaaring malagay ang inyong buhay sa kapahamakan. At maaaring malagay din ang pamilya nyo sa kapahamakan. Bakit nyo ginagawa ito?
Para matapos na itong ano na ito, yung ginagawa nilang kasamaan.
So, in other words, para bang, kasi kanina may sinabi kayo, may galit kayo, eh, no? Dahil niloko kayo na gusto na kayong sinabi sa inyo na aside sa pera, <clears throat> palalayain namin kayo.
Isa na rin yun po.
Tanggapin nyo lamang yung, ano, di ba?
Opo.
Binanggit ba sa inyo yun na tanggapin nyo lamang yung pagpatay sa tatlong Chinese, ay bibigyan kayo, palalayain kayo at bibigyan kayo ng pardon?
Opo, yun ang sinabi nila. Kausapin na nila yung presidente.
So in other words, may galit kaya ginagawa niyo to para sa bayan. So, sinabi mo kanina kasi nakita mo si Garma, Tata.
Opo, Your Honor.
Si ano ba si Andy, nakita ba si Garma?
Hindi ko po nakita, Your Honor.
Hindi mo nakita si Garma?
Hindi po.
Kasi kanina, I just wanted to confirm, no?
Okay. Yun yata yung mga opisyal ng kulungan.
May pakita lang ako sa iyo, ano, Tata, para at least bibigay ko sa iyo, no?
Yung mga binabanggit ni Dan Fernandez.
Tata, tingnan mo mabuti yung mga pictures na nandyan.
Hindi, yung muna isa. Ito muna. Yan. Yan, yan. Kilala mo yan?
Opo, Your Honor.
So, we just wanted to confirm, Mr. Chairman, that yung binabanggit niyang si Royina G.
Okay, hanggang dito na lang po.
Garma ay yung pong na
Ongoing pa po yung investigasyon. Pero umpisa pa lang ng salaysay ng mga witness ay katawa-tawa na. Halatang scripted. May ibang gumawa ng script, ng salaysay nila at pinabasa lang sa kanila. Halatang halata po. <clears throat> Hanggang dito na lang po. See you next time.